Yung ibang no?
Ayan. Ay, butiti pa.
Ayan.
Ayan oh. Mahalo-halo sa kanila. Ah. Daming isda.
Ito. Yan na yan.
Dito na kami sa may kalagitnaan ng hunasan, no. Layo na kami sa layo na kami sa ano, sa gilid.
Oh, pwede pa. Pwede mamana. Pwede mamana. Maganda nga yun. Kasi mo yung ano, no? Mahina lang. Tapos yung ano nakaraan sa atin.
Tara.
Lalaki.
Tayo, dito tayo. Punta kami dun sa gilid, maliligo kami. May dala kaming pana, hindi naman kami makakahuli. Maligo lang. Nakabutin. Ito daming sarap maggala-gala dito sa dagat kahit mainit. Kahit napakainit, dito tayo <laughs> lahat. Diyan.
Umiit ng limaw.
Malapit na tayo dyan sa ano.
So,
Oh. Madamo kasi yan dyan eh, sa gilid. Masarap mamingwit, no?
sana ako. Ganitong
Ah, dyan, dyan tayo maligo ya, oh. Sa may limaw dyan, oh. Saan, punta tayo dun. Maraming isda dyan. Kaso, maraming bato. Tatago agad sila sa bato. Dito ngayon maraming ubod dati. Hindi kaya nilalaso nung lalaki yung huli niya nun?
hindi.
Grabe, ang dami. Ito ya, silipin natin dyan, oh, sa ilalim. May isda yan. Yung bato na yan.
Liliit.
Ha?
Maliliit lang.
Pala to?
Hindi. Hindi na talaga yung pagka. Ayun o, may nagbabangka.
Saan?
Ah, dat may lumangoy nga eh.
Oo nga.
Hindi.
Dito tayo sa yung bato na yan. Eh, lang ilawan. Oh, ang dami, oh.
Liliit.
May malalaki yan niya. Pag sisirin mo yan, may, may mga malaki yan.
Ako. Titingin ako dito.
Mamaya.
Doon ako. Titingin.
Ah, dito ako sa bato. May dala kaming pana. Hindi namin alam kung makakahuli kami nito. Kaya mga isda dito mailap. Ayan, oh.
Mababaw na dito yan, oh. Dito. Hirap lumangoy. Dito maraming bato. Daming isda, oh. Daming isda. Mga maliliit.
Isda.
Ayan, mga maliliit. Dito kasi tumatago yan sa mga bato na to. Eh, wala na yung limao dyan, oh.
Saan?
Yan sa bato na yan. Laki.
Nandun yun, oh.
Hindi, may limao to dito dati. Diba dito tayo nagbingwit? Ang bingwit natin yung agmang. Ang daming crabs. Oh, daming crabs.
Ang daming isda, sabihin mo.
Lah, dami. No? Nakulong sila, oh. Ang dami. Daming isda, oh.
Dito na sa
Ayan. May butiti pa. Ayan, oh. Mahalo-halo sa kanila. Ah. Daming isda. Oh. Dami. Oh. Wala, may malaki. Ano yung baraka? Daming isda, dami, oh. Malapit-lapit pa. Nakukulong sila eh. Daming isda. Daming crabs dito. Patago.